Ano nga ba ang katotohanan? Mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat at uh, ang aking dalangin palagi ay nasa mabuting kalagayan lang tayo. Huwag nating isipin na ang mga pagsubok ay isang parusa na bigay ng Panginoon. Ang lahat ng mga ito ay posibleng instrumento upang maalaala natin na ang Panginoon ay nasa sa atin palagi at maalaala din natin na ang buhay ay napakaganda at ang mga instrumento ito ay siyang maging lakas natin upang patuloy tayong maglakbay na naghahanap ng buhay na presensya ng Panginoon. Amen? Sa araw na ito, araw ng Myerkules at nasa ikasyam na araw na tayo sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo otso, versikulo trentayuno hanggang kwarenta y dos. Hindi lang sa panahon natin ngayon na talagang naghahanap tayo ng katotohanan. Ano nga ba ang totoo? Sa panahon ni Jesus, ito ay ang malaking uh, usapin dahil halos lahat ay nagpapakita ng katotohanan. Ngunit ang katotohanan ay talagang madarama sa pagiging tapat na paglilingkod. Sa panahon ni Jesus, ang mga tao ay naghahanap din ng katotohanan. Kaya palaging sinasabi ni Jesus, "Ako ang katotohanan at ang buhay. Ang sinumang mapasa akin ay makalasap, makadama ng kaginhawaan." Kaya sa pagkasalukuyang panahon, alam natin na maraming mga pangyayari na akala natin ito na. Marami ang nalilinlang, marami ang nabubulag dahil sa pagiging sarado o posible dahil sa personal na interes. Kaya sana patuloy tayong maghanap ng paraan, magsikap tayo na ang katotohanan ito ay ating makamit, na ang katotohanan ito ay ating makita, na ang katotohanan ito ay ating malaman. Ang Panginoong Hesus, gaya ng sinabi na, na ang katotohanan ay siyang maggabay sa atin sa kapayapaan, sa kaginhawaan. Sana lahat tayo ay magtulungan. Huwag nating ipakita na ang kasamaan ay maging tama.
At ang tama ay maging mali. Ang katotohanan ay makikita sa ating mga kilos, makikita at madarama sa kung paano tayo nakikisalamuha sa bawat isa. Ang katotohanan ay madarama kung tayo ay nagkaroon ng kapayapaan, ng kaginhawaan at pagkakaisa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, bukal ng katotohanan, turuan mo kaming makita ang katotohanan sa pamamagitan ng aming tapat na paglilingkod, sa aming tapat na pakikisalamuha at pagkakaisa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.